Spotted 60% off na Converse, idol. Bagsak presyo na yan, no? High cut na Converse. Naka 60 off, 700 pesos lang yan. Ito mga naka 70% off mga basketball shoes. Particular, naka-Y signature basketball shoes na New Balance, idol. Oh. Naka 70, binagsak na talaga ng presyo. 40% off naman at itong Adidas Bounce basketball shoes. Naka-sale na rin yan. 2,200 plus lang at marami pa dyan. Check natin, tol.
GLENN SUMANG TV.
He's the king of
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo ulit sa Lucky Chinatown, particularly here dito sa Planet Sports. Sale sila up to 70% off. Check na natin. Multiple brands na kinikerry niyan, idol, no? Maaga pa, kabubukas lang nitong Lucky Chinatown sa Binondo. Check na natin. Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa channel, make sure na mapipindot mo subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. And pag nagawi ka dito sa Planet Sports, check mo lang tong Ian Darcy. <laughs> Ayan. Ayan yung mga pabango nila. Okay? Let's do this. Pasukin na natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Lucky Chinatown, Binondo. Sale sila up to 70% off. Dami nung lineup ng sapatos dyan. Basketball, running, pan-training, lifestyle sneakers, at kung ano-ano pa, tol. Makakapili ka ng gusto dyan, tol. Umpisa na natin. Ito, 40% off agad itong running shoes ng New Balance. Ganda ng colorway. Ganda rin ng design, tol. Oh. From 6.2, naging 3.7 na lang yan. 40% off itong suede materials na 574 NB, idol. Oh. 3477 na lang to. Nike Blazer na lifestyle sneaker, simpleng-simple. At ang presyo is 2,000 pesos lang. Oh, another one na Nike. Idol, tong Air Max na 3,000 pesos lang. Oh. 40% off sa naghahanap ng low cut na Converse. Ayan, mga 40% off. 1 star naman tong isang to. Check natin magkano nga naman. 1,745 na lang yan, idol. Puma running shoes, meron dito, tol. Naka-sale na rin at 3,000 pesos na lang yan, no? Oh, 60% off. Oh, New Balance na running shoes, 2,000 pesos na lang from 5,200. Skechers, pumasok na rin sa running shoes. Ito, idol, SKX. From 6,400, naging 3,000 na lang, oh. 40% off, another Skechers to, idol, na running shoes, 2,897 na lang. LFC basketball shoes ni LeBron. Oh, yung next gen, idol. Collab LFC. Yan. 4,000 plus na lang yan, no? 50% off na Zion Williamson na Distrap, idol. Ayan, Zion on backside.
50 off na yan, tol, no? At ang presyo nito is ISISOL po, 4,000 pesos, brother. Uy, kala ko on cloud na eh. Grabe naman yung Skechers. Pinasok na yung ganitong technology din, no? Mas mura, 3,500 lang to, idol. 50% off sa naghahanap ng Adi Zero. Uy, meron ditong Adi Zero, tol, oh. Oh, basketball shoes na yan, tol, no? Oh, 3,650 para sa Adi Zero. 50% off, another one na Puma. Ang ganda ng colorway nito, idol. Camo, patig. Ayan, no? 3,000 pesos na lang siya. 40% off, naghahanap ng running shoes, oh, triple white. 4,200 pesos. 50% off, another running shoes ng Adi. Ayan. Ayan yung presyo niya, idol. O, NB Lifestyle Sneakers, oh. Ganda rin, ha. Ayun, oh, 5,000 plus. 70% off sa naghahanap nitong ganitong basketball shoes, idol. Pero last pair na to, size 8.5 yan, tol. Ayan, 3,000 pesos na lang, oh. From 10,000 pesos plus. O, another one. Ito, maraming yung colorway na to, marami naman siyang size. Yun lang nag-iisa yung kanina yung last pair. Ito, Kawhi, 70% off na yan, tol. Ito, may mga sizes pa yan. 4,000 na lang from 16,000 plus. Oh, ito yung red colorway. Ganda rin nito, idol. Oh. Naka 70 off na rin to. Kawhi, signature basketball shoes. Oy, 4,000 na lang from 16,000 pesos. Ito, 70% off lahat. Binabagsak, no? Basta Kawhi Leonard, idol, no? Okay, no? Ayan, no? May signature pa sa kanyang backside. Kawhi Leonard pa rin yan, idol. Oy, Gamsol na, tol. Ayan, 4,000 pesos. Okay, dito tayo sa Adidas naman na basketball shoes. Itong medyo may pagkalokat na bounce. Ayan, idol. Ayan, mura na lang to. Alam ko eh. Nasa 2,000 plus. Ayun nga, 2,040 na lang siya, idol. 20% off Jordan basketball shoes. Oy. Glossy, no? Ganda rin, no? Magkano? Oh, 5,900 na lang to from 7,300. Ito sa naghahanap ng Giannis Immortality, naka-sale na rin yan, tol. At ang presyo, ayan, 3,400 plus. 60% off New Balance na running shoes, red colorway, meron din, idol. 2,000 pesos lang yan. 50% off lifestyle sneakers na NB, 500. Yan, tol, magkano presyo nito? Ayun, no, 2,497. Another NB na 40% off, ito. Pang hiking, idol, no? Pan-trek. Ayun, nakasale na rin yan, 3,477 na lang yan. 50% off NB running pa again. Again, idol. Ayan, ganda, oh. Check out the material. Solid yan, tol. 2,000 pesos lang. Ay, suabe. 2,300, ito naman. Sa naghahanap na ganitong klase ng running shoes. Ang ganda, oh, may kantuhan. O, ito. Running shoes na naka 2,000 pesos na lang din to, idol. Dami ng New Balance. So, ito, ganda, oh. 50 off na yan, tol, oh. Oh. 680 edition, tol.
Magkano? Ayun, 3,400. O, Adi, 20% off. O, yung Bounce Tech to ha, 2,000 plus lang to, idol. Another one, ito. Ganda rin ng mga nilabas na to, simpleng-simple, no? Yung mga basketball shoes, pero gaganda, tol. Ayan, 2,280, tol. Suabe, no? Ayan, no? 2,000 pesos lang. Gaganda pa ng design at colorway. Minimalist lang, idol. Bounce technology. 60% off. Ganitong Trae Young shoes, tol. Ayan, no? Nasa 3,000 plus na lang siya. Another 50% off. Skechers running, tol. Ayan, no? 2,000 pesos na lang yan. Oh, 50 off. Eto, tol. No? Grabe, dami pagpipilian dyan, tol, no? Kaya kung mapapanood mo yung video na to, puntahan mo lang itong Binondo Lucky Chinatown dito sa Planet Sports. Laging sale dito, everyday sale. Ngayon, pinuntahan natin, sale sila up to 70% off, tol, no? Grabe yun. Okay, ayan, no? Daming shoes, tol. No? Magagawi ka dito, tol, no? Puntahan mo kagad tong Planet Sports. Ito, tigda 2,000 lang, oh. Suwabe. O, pickleball. <laughs> Meron naman sapatos pang pickleball, idol. Naka-sale agad, oh. Yung 2,000 plus na lang, oh. Pang pickleball yan, tol, oh. Ayun yung presyo. Okay, pickleball. Ganda rin, ha. Para rin siya running shoes, no? Pero more on parang pan-training din, tol. Okay, di na natin <laughs> maisa-isa yan, idol. Punta ka lang dito sa Planet Sports. Dito lang yan sa Binondo, Lucky Chinatown Mall. See you on my next vlog. Peace out.